Oh, mga kadiskarte, oh. Ang lakas ng baha, oh, at itong bangka ito nalubog na, oh, nalunod na, oh. Ayun, nawasak na, oh. Ayan, oh. At yun, laki ng punong naanod, oh. Ayan, lakas ng baha, oh. Ayan, oh. Dito lang yan sa ilog ng bayan ng Mansalay. Ayun, laki, oh. Ang kawawa naman itong bangka nito, oh, ayun, oh. Wasak na wasak, oh, ayun, oh. Ayun, oh, lubog. Ayan. Nalubog ang bangka. Ayun, oh. Ang lakas ng agos, oh. Ayun, oh. Ito yung isang kinakatakutan namin mga taga-Nalwak dito pag ganito kalakas ang agos at baha, no? Ayun, oh. Ayun, oh. Ang dami, oh. At ayun, oh, may mga bangka pa rin dito ng lista. So, ayun, oh. Ayun. Ang lakas sa halos sa isang gabi na lang, no? Nalampas na. Ayun, oh. Ang lakas ng baha. Ayun. Ang lakas ng baha, mga kadiskarte, oh. Ayun, oh, at yung isang bangka na yun, nalunod na, oh. Ayan. Ito natin lakas ng agos, oh. Ayan, oh. Ah, dami mga saging na naanod, oh. Ayan, oh. Lakas, ayan, oh. At siyempre po, dahil po may bagyo, mga kapuso, ingat-ingat pa rin po tayo, no? Sa lahat po ng mga motorista, oh, lahat mong mandaragat, no? Ayan, oh, ingat po tayo, mga kapuso, ayan, oh.